Thank you for waiting. The forward door is now open. You may now the plane. Once again, thank you for flying with Cebu Pacific and welcome to Iloilo. For your information, we will only be using the forward door for the plane. Guests at the back, please stand by.
Grabe. Akala ko nanginginig lang sa lamig. Nanginginig pala ako dun sa turbulence.
Masakay na ko namin sa taxi. Para naman siya sa
Ganun palang pakiramdam, no? Pag sa Benguet ka na, no?
Parang hindi mo na alam yung gagawin.
<laughs>
Lalo na kung maliit yung
Eroplano, no? Buti nga nagpalit ako eh. Ang sasakyan ko sana, Air Asia. Sabi ko, patay. Kaya nagpalit ako ng ano, Air Asia sana ang sakyan. Ang ingay pa naman yun. Maliit lang talaga yun. Hanggat hindi nauubos yung unahan, hindi tayo makabante niyan, sigurado. Yan, yan, yan. Thank you, Lord.
Thank you, ma'am. Ligtas, safe ang biyahe. So yun na nga guys, no? At nakalapag na dito tayo sa may airport ng Iloilo, no? So ligtas naman yung ating biyahe. At grabe. Thank you Lord at naging normal yung aming paglapag sa airport ng Iloilo, no? Grabe. Ang kapal ng fog, no? Kaya nahirapan na maglanding yung eroplano namin sinasakyan. So buti na lang malaki yung eroplano namin. Kaya tara. Grabe, oh. Umuulan pa rin, no? Kaya pala hirap na hirap yung eroplano namin, no? Dahil ganito kasama yung panahon. So buti na lang malaki yung airplane na sinakyan namin, no? Cebu Pacific. So kayang-kaya niya yung mga makakapal na alapaap, no? Yan pa rin sinakyan namin guys. Cebu Pacific, yan. <clears throat> Buti na malaki yung aeroplano namin. Kung hindi, nako, hindi kinaya yung turbulence. Sobrang lakas talaga ng ano, ng turbulence sa himpapawid. So sobrang taas pa yung aming inakyat pa namin ng 27,000 feet, no? Grabe.
Kala ko okay na, diretso na.
Hindi, minsan nakaranas din ako niyan nung kung ako, nag-inventory ako sa Hulugan. Ano din yun eh, maulan. Grabe din yung tubig na ang lalaki ng mumi. Para akong Sige, lalabas muna ako kasi kinakabahan ako. Saan yung ano,
Oo, dito exit.
Dito ako sa labas.
Yan na daw sila eh. Hinahanap kita doon.
CR muna tayo guys at naihi tayo bigla dahil dun sa turbulence, no? Grabe.
Cebu Pacific Flight 5J448 bound for Manila is now inviting guests to boarding group number 2. You may now board the aircraft through gate number 3. If you are not part of boarding group number 2, please remain seated. Ang Cebu Pacific Flight 5J448 Kasundo
Grabe. Naihi tayo dun ah. Bigla akong ginutom guys dahil dun sa turbulence ah. Grabe.
Requirement. Oo. Pag nalaman mo na yung requirement,
So thank you Lord at nakarating kami dito sa Iloilo ng ligtas, no. So ganito yung itsura ngayon, no. Akala ko tapos na yung bagyo, no. Umalis kami sa Maynila, ganito rin ang kalagayan, no. So pagdating namin sa Iloilo, ganito pa rin. Maulan pa rin, no. Grabe. <clears throat> Kaya nahirapan talaga yung eroplano namin. Grabe, turbulence. Grabe ang kapal ng fog, oh. Kaya <clears throat> nakaisang ikot pa kami bago kami nakalanding, no?
May payong nandito. May payong pala kayo eh. Uy! Kaya nga bilisan mo. Dapat patayo. Patayo lang. Uy, patayo.
Buti magaling yung aming piloto, no. And then syempre malaki yung aming eroplano, no, Cebu Pacific. So kayang-kaya niya yung malakas na current ng hangin, no, or kasama yung makapal na clouds. So yan, no. Yan, kaya nahirapan kayo bumaba. Pero salamat pa rin sa Panginoon dahil ligtas kami nakababa, no. So thank you, Lord. At dininig mo yung aking panalangin, no. Utang na naman na namin, Lord, ang aming buhay sa inyo. At niligtas mo na naman po kami sa anumang kapahamakan, disgrasya, no. At nakalanding kami ng ligtas. Salamat, Lord.
Ay na ano nga pedestrian siya mo
<laughs> Pedestrian.
Ma'am, pedestrian kami, ma'am. Unahan, careful sa drive.
<sighs> Thank you, Lord. <clears throat> Ay, bakal nga tayo ng ano, mineral.
25, sir. Malamig lang.
Gamay lang.
Amo na sa
Ah, na, sige. Hindi lang.
Hindi lang malamig.
Ginutom ako dun sa sinakyan namin eroplano, grabe. <laughs> Grabing turbulence.
Sir, thank you.
Ilan na kadlaw ang gaulan dire? Tatlo na. Pero wala man hangin, no?
Ay, grabe yung hangin.
Grabe. Kagina lang.
Oo, kahapon do sa kahapon sa hapon nag-start ang hangin nga ano, pero subong nga aga, grabe gid ang hangin.
Pero subong lang ang baskog. Kaya
Mga 2:00 kagina, kang kaagahon grabe na ang hangin.
bago lang siguro kaabot ng bagyo or kagapon. Subong lang.
Kang ano, kang gina kang kaagahan, naglandfall magina sa Isabela mo.
Ah, okay. O gani.
Kulbaan gani kami tanan sa eroplano kay grabe.
Grabe ang hangin. May isa gani to ba niya na ano lang kahangin.
Grabe.
Nadara pala ha.
Oh?
Ano sa island dyan.
Ti grabe, grabe.
Nagsaka.
Ti kusog gid eh, kusog gid kaayo ang hangin.
Oo, grabe ang hangin tulad.
Grabe.
Ano man lang, hindi gid man tayo yun, pero pag once mag-abot gani, grabe ka baskog, tapos do nagaagi lang.
Ah. Oo. Bugso-bugso na.
Mm.
Pero maayo lang kayong eroplano na may sakyan dako.
Oo, budlay kung ang gamay, oo.
Kung mga Air Asia, Air Isos.
Or ang Cebu nga gamay bala na budlay.
Oo. Oo. Maayo lang dako. Sige day ah, salamat.
Oo, sir.
Pahuway-huway tanay kay grabe gid. Ito palang ano ng eroplano, yung base, ayan, ayan, yun ang tumitingin kung may paparating, no. Yan ang nagraradyo. So yan, oh, grabe ang fog, oh. Yan ang dinaanan namin kaya grabe ang turbulence. Sus, grabe. Kaya umakyat pa kami ng 27,000 feet. Kaya matagal kaming nakalapag, no. Dahil umikot pa kami dahil hindi matsyempohan yung clouds, no. Dahil hindi makita ng piloto yung runway. Natatabunan ng sa Ilonggo pa yung galom ba. So yun. Tambay muna tayo dito sa Philippine Airlines, no. Sa Iloilo Terminal Airport. 5 years man bago ta kabalik dire sa Iloilo ba. Eh, salamat gid guys ah. Parang OFO, no. UFO.